Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 9, 2025, Huwebes ng ika-27 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Malakias, chapter 3, verses 13 to 20.
<laughs>
Mabibigat ang sinabi ninyo tungkol sa akin, sabi ng Panginoon. Ngunit ang tanong ninyo, ano-ano ba ang sinabi namin? Sabi ninyo, walang saysay ang maglingkod sa Diyos. Bakit pa natin susundin ang kanyang mga utos? Bakit pa natin ipakikita ang tayo'y nalulungkot sa nagawa nating kasalanan? Gayong kung sino ang palalo ay siya pang pinagpapala. Hindi lamang iyon, ang masasama ay nananagana at sinusubok pa nila ang Diyos sa paggawa nila ng kalikuan, ngunit hindi sila napaparusahan. Pagkatapos, nag-usap-usap ang mga taong may takot sa Panginoon. Narinig niya ang kanilang usapan, kaya ipinatala niya sa isang aklat ang kanilang pangalan. Sila'y magiging akin, sabi ng Panginoon. Sa araw na ako'y kumilos, lubusan silang magiging akin. Kaawaan ko sila tulad ng pagkalinga ng isang ama sa anak na naglilingkod sa kanya. Muli ninyong makikita ang pagkakaiba ng mabuti at masama, ng taong naglilingkod sa akin at ng hindi naglilingkod. Tandaan ninyo, darating ang araw na lilipulin ko ang mga palalo at masasama.
Hindi yun ang may well.
Sa araw na yaon,
Nakita ba yung well?
Kita ba?
matutupok silang gaya ng dayami at walang matitira
Oh, nice, kita.
Well, well, well.
sa kanila, sabi ng Panginoon.
Well, well, well.
Ngunit kayo na sumusunod sa akin ay ililigtas ko at pagagalingin ang aking kapangyarihan na lulukob sa inyo gaya ng sinag ng araw. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Mula po dito sa Pililla Rizal, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito na kung saan ay ito yung damdamin ng karamihan sa atin ngayon, no?
Ay, ganon? <laughs>
Yung napapaisip din tayo at kumbaga kini-question natin ng Diyos, no? Bakit ganun? Kung sino pa yung mga masasama, sila pa yung umaasenso, kung sino yung lumalaban ng patas, nagtatrabaho ng matino, sila pa yung naghihirap, at kung sino pa yung mahirap, sila pa yung talagang napaparusahan, pero kapag yung mayayaman, nakakaligtas sila sa kanilang mga kasalanan at mga pagnanakaw o pang-aapi sa mga mahihirap. Kaya tandaan po natin, no, lahat ng ito ay hindi nakakaligtas sa Panginoon. Lahat ng nagiging tapat na lingkod niya ay kilala niya at naisusulat ito sa, kumbaga, no, sabi nga, isinulat na ang ating mga pangalan kung tayo po ay nagsikap na maging matuwid sa ating Panginoon. Bagamat, no, naiintindihan ng Panginoon ang ating damdamin, pero ang panawagan sa atin, siyempre, manatili tayong tapat na lingkod ng Panginoon. Sa umpisa, ang mga namumuhay dito sa mundong ito ng labag sa Diyos, pagdating ng araw, sila po ay may kahihinatnan at maparurusahan din. Kaya magdasal tayo lagi, no? Magdasal tayo, natulungan tayo ng Panginoon na huwag tayong bumitaw, huwag tayong panghinaan din, lalong-lalo na huwag tayong tumalikod sa ating Panginoon. Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.